Grabe yung ganda! Woo! Papunta pa lang, panalo na!
Sa ikalawang episode ng ating Abra Travel Series, pinuntahan natin ang Vira Viewdeck, Apao Rolling Hills, at nadaanan din natin ang isa sa pinakamahabang tulay dito sa Abra, ang Don Mariano Marcos Bridge. Nahagip din ng ating drone ang isang napakagandang chapel sa tuktok ng burol, ang Saint Padre Pio Chapel. Matapos nating bisitahin ang Kaparkan Falls sa Tineg, ay dinaanan na din natin ang iba pang kalapit na tourist destinations dito. Sunod nating pinuntahan ang Vira Viewdeck. Hango ang pangalan nito sa Sitio Vira ng Barangay Alawa. Dito makikita ang I Love Tineg na kasama sa mga tourist spots ng bayan. Makikita din dito ang munisipyo ng Tineg at tourist registration para sa mga bibisita sa iba't ibang mga atraksyon sa lugar. Dito sa Viewdeck ay tanaw na tanaw ang Apao Rolling Hills at ang mga kalapit na bulubunduking tanawin. Ngunit, ang isa sa nakapukaw sa ating atensyon ay ang isang malaking krus na nahagip ng ating drone. Napag-alaman natin na ito pala ay bagong tayo lamang noong nakaraang taong twenty twenty-three at tinatawag ito na Saint Padre Pio Chapel. Nakatayo ito sa gilid at itaas ng burol na may overlooking view ng napakagandang mga kabundukan kasama na ang Apao Rolling Hills. May kalapit din itong tila baga isang resort na may disenyong may halintulad sa mga kastilyo. May katabi din itong swimming pool at ilang maliliit na gusali. Patuloy nating aalamin ang impormasyon sa lugar na ito sa mga susunod na buwan at muling ibabahagi ito sa inyo. Mula naman dito ay may lima hanggang sampung minuto ay mararating ang Apao Rolling Hills.
Grabe yung ganda! Woo! Papunta pa lang, panalo na. Grabe. Ito na yun. Mukhang ito na yun. Apao Rolling Hills. Sticker zone. So welcome to Apao Rolling Hills!
Ang Apao ay pangalan din ng isang barangay dito sa bayan ng Tineg. Ang Apao Rolling Hills ay may three hundred sixty degree view ng mga burol at kabundukan. Mapalad tayong mapuntahan ito at nasolo ang napakagandang lugar na ito. Kadalasan ay pinupuntahan ito for sunrise and sunset watching. At kung minsan pa ay may makikita kayo ditong Sea of Clouds. Napakalawak ng rolling hills ng Apao at talaga namang mamamangha ka sa ganda ng mga tanawin dito. Ang buong paligid ay naliligiran ng luntiang kabundukan at damang-dama ang sariwang simoy ng hangin. Dalawa din ang season ng Apao, tuwing tag-ulan ay makikita ang luntiang kulay nito at sa tag-araw naman ay kadalasang brownish ang makikitang tanawin dahil sa mga natutuyong mga damuhan dala ng matinding init. Ang Apao Rolling Hills ay isa sa mga kilalang tourist destinations na matatagpuan dito sa bayan ng Tineg.
Sa atin namang pagbalik sa Bangued ay nadaanan din natin ang Don Mariano Marcos Bridge, isa sa pinakamahabang tulay sa Abra maging sa buong Pilipinas. Matatagpuan ang tulay na ito sa kahabaan ng Abra Kalinga Road sa gitna ng mga bayan ng Dolores at Tayum. Ang konstruksyon nito ay natapos noong nineteen seventy-four na may habang tinatayang eight hundred eighty-nine meters na nakatayo naman sa ibabaw ng Abra River. Ang pangalan ng tulay ay hango naman sa ama ng dating presidenteng Ferdinand Marcos, si Don Mariano Marcos. Sinasabing sa haba ng tulay na ito, kaya niyong matapos kantahin ang ating pambansang awit na Lupang Hinirang habang binabaybay ito na may bilis na fifty to sixty kilometers per hour.
Medyo unique yung bridge na to kasi kulay asul. Kadalasan na nakikita natin dito sa Cordillera, kulay pula yung pagkakapintura. Pero this time, kulay blue siya. At medyo mahaba din siya. Kabilaan yan, makikita yung ilog dito. Yan. At yung mga magagandang kabundukan, nakikita natin dito. Ganda. Ganda ng mga damuhan dito, oh. Ang dami nanginginain ng mga baka. Ah. Medyo mahaba. Umabot yata ng isang minuto bago natin naabot yung ano, yung pinakadulo. Yan. Yun.
Bago naman tayo umuwi ay may ilan tayong nakilalang mga residente dito at dito na nga nagtatapos ang ikalawa nating episode dito sa Abra Travel Series. Sa susunod na episode, nilibot natin ang bayan ng Bangued at inalam ang mga tourist destinations at ilang kilalang kainan dito. Binisita din natin ang Tigalay Falls ng San Isidro, isang oras mula sa Bangued. Salamat sa inyong panonood at patuloy nyo kaming subaybayan para sa mga susunod pa nating adventures. Follow our Facebook and YouTube channel, We Wander P H. Thank you and see you on our next adventure.